Isang maliit na baryo na gawa sa luwad, kung saan ang mga puno ng niyog ay yumuyuko sa ihip ng hangin at ang mga bahay kubo ay nakangiti sa ilalim ng araw. Nakatira ang isang batang lalaki na nagngangalang Lito. Si Lito ay maliksi at masayahin. Ngunit sa kanyang pagmamadali sa paglalaro, madalas niyang nakakalimutan ang isang mahalagang bagay. "Mano po, Lola," ang paalala sa kanya ng kanyang Lola Iska tuwing umaga. Ang kanyang mga kamay na may guhit ng maraming kwento ay laging nakalahad. Ngunit si Lito ay tatakbo lamang palabas. Ang kanyang mga kamay ay abala sa paghabol sa mga tutubi. At ang tawag ng kanyang lola ay parang bulong na lamang na tinatangay ng hangin. Sa kanyang pagtakbo, nabunggo ni Lito si Mang Tasyo, ang matandang mangingisda. Nahulog ang dala nitong basket ng malambat. "Naku, Lito," sabi ni Mang Tasyo. Ngunit natawa lang si Lito at nagpatuloy sa pagtakbo. Hindi man lang humingi ng paumanhin o tumulong sa pagpulot. Isang umaga, nagising si Lito na may kakaibang pakiramdam. Ang kanyang mga kamay ay makinis at walang guhit. Para bang binura ng pambura ang mga linya sa kanyang palad. Sinubukan niyang kunin ang kanyang laruang trumpo, ngunit dumulas lamang ito. Hindi niya mahawakan ng maayos ang anumang bagay. "Lola," sigaw niya. Ipinakita niya ang kanyang makikinis na kamay kay Lola Iska. Ngumiti ng malungkot ang matanda. "Anak, ang mga guhit sa ating palad ay ang mga landas ng paggalang. Kapag hindi ito ginagamit, ito'y nawawala. Upang maibalik ang mga ito, kailangan mong hanapin ang puso ng pagmamano." Naglakbay si Lito, may dalang isang pirasong pandesal sa kanyang bayong. Ang pamilyar na baryo ay tila naging malawak at banyaga sa kanyang paningin. Bawat anino ay tila may ibinubulong at bawat ihip ng hangin ay parang may dalang kalungkutan.
Dinala siya ng kanyang mga paa sa isang ilog na gawa sa asul na luwad. Doon, nakita niya ang isang kalabaw na luwad na hindi makatayo. Ang kanyang mga binti ay naging malambot at walang hugis. Nakalimutan kong yumuko sa matatandang puno ng akasya, malungkot na sabi ng kalabaw. Naalala ni Lito ang kanyang lola. Kahit hindi niya magawa ang pagmamano, yumuko siya ng buong paggalang sa kalabaw. Gagawin ko po ito para sa inyo, sabi niya. Dahan-dahan sa pagyuko si Lito. Nagsimulang tumigas at magkahugis muli ang mga binti ng kalabaw. Isang manipis na guhit na kulay lupa ang lumitaw sa kanyang palad. Sa pampang ng ilog, nakita niyang muli si Mang Tasyo na malungkot na nakatingin sa kanyang lambat na nanigas na parang bato. Nakalimutan kong magpasalamat sa ilog para sa kanyang biyaya. Kaya tumigil ito sa pag-agos, sabi ng matanda. Naalala ni Lito ang kanyang naging asal. Lumuhod siya sa tabi ng ilog at bumulong ng pasasalamat sa tubig. Unti-unti, nagsimulang umagos muli ang ilog. Gumalaw ang lambat ni Mang Tasyo at isang asul na guhit ang lumitaw sa kamay ni Lito. Nagpatuloy si Lito at narating ang isang bukid ng palay na gawa sa gintong luwad. Nakita niya ang isang ibong tiktik na hindi makalipad. Ang kanyang mga pakpak ay naging malagkit at mabigat. Nakalimutan kong umawit ng pasasalamat sa bukang liwayway. Humikbi ang ibon. Huminga ng malalim si Lito at sa abot ng kanyang makakaya, umawit siya ng isang himig ng pasasalamat para sa araw. Habang kumakanta siya, unti-unting gumaan ang mga pakpak ng ibon. Sa huli, ito'y nakalipad at isang gintong guhit ang kumislap sa kanyang palad.
Pumasok si Lito sa isang madilim na kakahuyan ng kawayan. Doon, natagpuan niya si Aling Nena, ang tagapagkwento, na ang muka ay blangko at walang bibig. Ang mga balumbon ng kwento sa kanyang tabi ay nagkagulo. Naupo si Lito at ipinikit ang kanyang mga mata. Pinakinggan niya ang bulong ng hangin sa mga dahon ng kawayan at inilarawan sa isip ang mga kwentong dala nito. Ibinahagi niya ang isang kwento kay Aling Nena. Habang nagkukwento si Lito, dahan-dahang bumalik ang mga tampok sa mukha ni Aling Nena. Ang mga letra sa balumbon ay nagsimulang ayusin ang kanilang sarili. Isang pilak na guhit na parang hininga ng hangin ang lumitaw sa kamay ni Lito. Sa likod ng isang talon, natagpuan ni Lito ang isang kuweba. Sa loob, isang tamaraw na gawa sa makintab na luwad ang nakatitig sa isang maputik na lawa-lawaan. Nakalimutan kong igalang ang aking sarili, sabi nito. Kaya't hindi ko na makita ang aking refleksyon. Tumingin si Lito sa tubig at nakita ang isang batang lalaki na nagsisikap magbago. Malakas ka at mabuti, sabi ni Lito sa tamaraw. Hinawakan niya ang tubig at ito'y luminaw na nagpapakita ng marangal na refleksyon ng tamaraw. Isang makinang na puting guhit ang lumitaw sa palad ni Lito. Sa kanyang pag-alis, hinarangan ang kanyang daan ng isang dambuhalang nilalang na bato, isang golem na gawa sa magaspang na luwad. Walang dumaraan dito, dagundong nito. Walang sino man ang nagbibigay galang sa akin, ang tagabantay ng bundok. Sa halip na tumakbo, tiningnan ni Lito ang kanyang mga kamay na ngayon ay may limang makukulay na guhit. Yumuko siya ng malalim. Magandang araw po, tagabantay ng bundok. Ikinagagalak ko po kayong makilala.
Natigilan ang golem. Ang galit nitong mukha ay lumambot. Isang bitak ang lumitaw sa dibdib nito na nagpapakita ng isang kumikinang na batong hugis puso. Matagal na akong naghihintay, sabi nito. Kunin mo. Ito ang iyong hinahanap. Kinuha ni Lito ang puso ng pagmamano. Ito'y naging liwanag at dumaloy sa kanyang mga kamay. Ang kanyang mga palad ay napuno ng masalimuot na mga guhit na nagniningning sa lahat ng kulay ng kanyang paglalakbay. Isang tinig ang bumulong. Ang paggalang ay nasa puso. Nagmamadali siyang umuwi. Ang daan ay tila mas maliwanag. Ang kalabaw, ang ibon, at ang ilog ay tila bumabati sa kanyang pagdaan. Ang buong lupain ng luwad ay parang masigla at buhay na buhay. Pagdating niya sa bahay, nadatnan niya si Lola Iska na naghihintay sa kanyang maliit na bangkong kahoy tulad ng dati. Isang ngiti ang sumilay sa mukha ng matanda. Walang salitang namutawi, lumapit si Lito at kinuha ang kamay ng kanyang lola at dahan-dahan itong idinikit sa kanyang noo. Sa pagdampi nito, nakita niya ang mga kwento ng kanyang lola, ang kanyang pamilya, na kumokonekta sa mga bagong guhit sa kanyang sariling palad. Mula sa araw na iyon, hinding-hindi na muling nawala ang mga guhit sa kanyang palad. Ang kanyang pagmamano ay hindi na lamang isang kilos, kundi isang kwentong ibinabahagi niya. At napansin ng mga taga-baryo na ang kanilang mundong gawa sa luwad ay tila mas matibay at mas makinang. Pinag-isa ng paggalang na muling natagpuan ni Lito para sa lahat.